Hindi na umabot ng buhay sa ospital ang dalawang taong uh, dalawang taong na aksidente sa Marikina City. Sumalpok kasi ang kanilang kotse sa isang bahay. Si Bien Manalo sa detalye live.
Audrey, patay ang mag-ina kabilang ang isang senior citizen matapos bumangga ang kanilang sinasakyang kotse sa harapan ng isang bahay dito sa Barangay San Roque, Marikina City, bandang alas sais kagabi. Nakilala ang mga biktima na pitumpu't apat na taong gulang at ang anak nitong apatnapu't dalawang taong gulang na babae na nagmamaneho ng sasakyan. Ayon sa ilang rumisponde, nabalian sa iba't ibang bahagi ng katawan ng mga biktima at nasugatan din sa parteng ulo na pumailalim sa upuan ng matagpuan. Naisugod pa sa ospital ang mga biktima pero idineklara ring dead on arrival. Tumanggi namang magbigay ng pahayag ang pamilya ng mga biktima, gayon din ang may-ari ng bahay.
Pagdating namin doon, na kita namin na gano'n, na hinuhugot yung tao doon sa ilalim, pumasok sa ilalim ng kotse. Doon pa lang siguro sa sasakyan, nung dumating kami, tingin ko wala nang buhay.
Audrey, makikita no, matatanaw dito sa aking likuran yung nayuping gate kung saan bumangga yung sasakyan ng mga biktima. Bukod dun sa gate, Audrey, nadamay din yung sasakyan ng may-ari ng bahay na kung saan nabasag yung uh, tail light ng sasakyan at may mga yupi rin doon sa bahaging likuran ng sasakyan. Patuloy naman, Audrey, ang investigasyon ng mga otoridad kaugnay sa insidente. At yan muna ang update. Balik sa'yo, Audrey.
Maraming salamat, Bien Manalo.